Hello, hello. Hello. Ano na? Sandali lang, bigyan mo ako five minutes.
Walang Pinas.
Si, mukhang may susunugin. Ano eh, ito.
Kabataan po, mga bata ho eh.
Mga ano?
Kabataan po, mga bata.
Puro karamihan, kabataan eh, no?
Kabataan po, kabataan.
Ano sila? Ma... Masigasig.
Opo.
Ma, ma, mapusok.
Mapusok po.
Mapusok, mapusok. Salamat po.
Opo.
Ayan, oh. Oo, ayan. Ayan sila, oh. Ito mga ano, malayo din siguro, kung di ako nagkakamali, mahigit singkwenta metro. Ayan, sisigawan na sila. Sisigawan na sila. Kukuha ko ng ano, ayan, maatras. At, uh, oo. Ayan. Dali, ah.
Yan. Kumuha lang ako ng ano, ng uh, yan. At lang uh, umaawat yung uh, iba. Eh, bumabato. Kailangan dito talaga, Milky, meron kang uh, uh, shield, meron kang helmet sa ulo. Eh, para maiwas. Pero iniwa, pinagbawalan na nila ng mga kasama nila na huwag nang uh, mambato. Ito, papa, umaatras na sila tuloy-tuloy. Papunta sila ng ano, ng uh, uh, malapit na sa may pinakabakal ng uh, Ayala. Yung uh, yung uh, railings ng bakal sa Ayala. Ay, nakadikit na sila ron. At uh, oo, pagbaba mo ng tulay, yun na, kanan na. Uh, D B M na yun, Department of Budget and Management na yung opisinang yun. Sir, mar marami ng sar sarado na mga kalsada papasok na Malacanang. Yan yung hinigpitan nila. Uh, alam ko niya na nakarating na ng impormasyon niya sa mga sa mga pulis na may pinaplano yung ganitong mga pangyayari. Kaya yung uh, kung galing ka sa yung vicinity, halimbawa, Carlos Palanca, may mga naka-deployed na doon, Legarda, sa may uh, Nagtahan, yung pag-akit sa may sa, sa Laurel Street. Uh, lahat yan, naka, naka-shield na yan. Lahat ng papasok yung sa uh, sa Malacanang. At uh, yung Mendiola, lalo na kanina pa umaga, nakasarado na yon sa mga uh, nakaharang na yung mga pulis doon kanina pa nga umaga. Kaya kanina natuga, na, malakas yung uh, kutob ko kanina, let eh, Milky, nung galing sa may uh, Kalaw, na may mangyayaring ganito. Kaya sinundan ko na sila. Oo, sinundan ko na sila kasi nagvandalism sila rin doon. Tapos may sumisigaw na nanghihikayat sa mga kasama nila na sunugin na. Uh, doon ako sumunod dito. Matraffic na nga kami kasi so, may ongoing na pala yung pangyayari dito sa lugar. Uh, sa Oo. Oo sila. Oo.
Tsaka, iba yung, yung tingin ko rito sa mga uh, sumali dito, eh hindi sila, mga nakatakip yung mukha nila kanina pa umaga. Nakamaskara. Tapos habang nakamaskara, ayan, nagrarally sila doon. Tapos uh, hindi ko kilala kasi siyempre sa, eh, hindi ko lang alam kung anong grupo to, na ngayon ko lang na nakita sila sa ganitong mga rally na talaga nanggagalaiti sila dahil sa mga corruption. Nakita Ayun! Nagpaputok na ano? Ah, tear gas! Eh, matras! Napatras! Napatras yung mga pulis! Napatras! Eh, gabatuan na. Nakaano na yung mga pulis.
Ang pagkakaalam ko, hinarang na to. Una, ano to, tawag dito, parang siguro baka mamaya pulis ang naglagay rito tsaka mga barrier. Pag-akyat mo ng Ayala Bridge, eh, nabuwag nila yung hanay, pati yung mga railings, nabuwag nila, kaya, kaya nakapunta sila ng Ayala Bridge, pero hindi sila nakapasok. Parang ano, ah, oo, at uh, parang ano, meron lang, eh, may bombero na rito na uh, binobomba na ng tubig yung ano, yung uh, nasusunog na gulong. Ano to eh, wala, wala naman yung, yung pinakaulo, uh, container lang. Yan. Andito na sila sa baba. Pero umuulan ng bato. Parang walang, oh, dito lang sa side na to. Pero walang, parang walang umuwi. Nasa gilid-gilid. Hindi, natakas. Ayan. Ayan na. Lumulusog na sila. Ayan. Oh. Oo. Oo. May sumis may sumisigaw daw bawal. Against yung talaga. Yung mga kasamahan nila. Oo. Ayan. Bawal. Eh. Oo.
Dumami na. Oo. Ito, huli isa. Sila yun, yung kausap, yun ang interview ko kanina. Ayan, meron isa rito. Ayan. Ayan, isa huli. Ayan. Andito na yung bumbero.